Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ngayon, ang pag-usapan natin ay kung ang mga mabibili na leklai ba sa online shop tulad ng Shopee o Lazada ay legit ba? So sasagutin natin yan ngayon sa video ito. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo. Bago natin sagutin yan, ay ipaalam ko muna sa inyo kung alam mo ba ang palatandaan ng tunay na leklai. Kasi po maraming uri ng leklai, pero yung pinupunto ko dito ay yung gemstone na ang raw materials niya ay galing sa natural na resources or natural na materyales. Hindi yung mga man-made, yung mga made of glass, kasi marami naglalabasan ngayon eh, mga synthetic hematite pa, mga rainbow, pero synthetic hematite. So meron mang tayong mga explanation dyan. So ang pinupunto ko dito yung mga leklai na gawa sa mineral o mga ore. Kasi para sa akin ito yung subok ko na eh, na mabisa, na may dala talagang pangpaswerte at spiritual protection.
Ang mga sinasabi ko na raw materials ay matatagpuan lamang sa tatlong bahagi ng mundo: Malaysia, Thailand, at Spain.
So, unang i-discuss ko sa inyo ay kung ano ba yung materyales ng isang leklai. Uh, na-discuss ko na ito or na-mention ko na ito sa dati ko pang mga video. So, kailangan ng dalawang klaseng ore para makabuo ng leklai na lumalabas yung mga magagandang kulay at lumalabas din ang kanyang angking galing. So, ang isa sa mga ore na yan ay ang goethite.
Kadalasan na binibenta sa Shopee ay goethite, tapos pinapangalanan lang nilang leklai. Pero kulang po kung goethite lang, hindi pa yan leklai. Pero gemstone na siya.
At meron pang isang klase ng ore na hindi ko sasabihin para hindi gayahin. So, yun yung nagko-combine sa goethite at lumalabas yung mga magagandang kulay at ang solidity niya. So, solid siya. Tapos, yung mga nakikita natin sa Shopee, halos lahat doon ay goethite at nilalagyan lang nila ng leklai. Ganon. So, kasi akala nila leklai na yon. So, yan yung problema kasi pag nakita mo na when the price is too good to be true, yung sobrang mura na, below five hundred, mga one hundred pa nga yung iba, so magduda na kayo kasi ang leklai po ay dalawang klase ng ore.
Nagko-combine siya. So sa gemstone pa lang ng mga kolektor, hindi na yon leklai. Kasi po sa mundo ng leklai ay hindi lamang yung mga nag-aanting ang nangungulekta nito. So pati na rin yung mga kolektor ng mga gemstone. Kasi maganda ding i-collect yung leklai kasi iba't ibang klase at hindi ka makakita ng leklai na magkapare-pareho. Kasi pag pare-pareho ng mukha yon, pare-parehong hugis glass yon, ibig sabihin hindi na yon leklai. So ano yon, man-made yon. Pati yung mga paghulog-hulog sa ano sa mga kuweba, ano yan, scripted yan. So na-discuss na natin dati yan sa previous video ko. So ilalagay ko na lang yung link ng video na yon para malaman nyo. So ito na yung punto. So hindi nyo alam kung leklai ba yon o hindi. Baka goethite lang, kulang ng isang ore. Pangalawa, pag sobrang mura, so maaring peke. Kasi sino ba naman magbebenta ng tunay? Tulad ng ginto, sino ba magbebenta ng tunay na ginto sa halagang katulad lang ng tanso, di ba? Walang ganon. So maging realistic tayo. At ang pangatlo na punto natin dito ay, what if nakachamba ka ng totoong materyales ng leklai? So alam mo ba ang saktong meditation? Alam mo ba ang saktong visualization o kung ano yung iisipin mo habang nagme-meditate ka? At nag-uusal ka niyan ng isang kataga, minsan maraming kataga na nagbibigay ng high vibration. So hindi yon kataga ng mga pangalan ng mga Diyos, hindi yon pangalan ng mga elementals, kundi may mga kataga po, may mga words po na kapag inuusal mo, naglilikha ng mga high vibration o high frequency sa katawan mo. Kaya yung soul mo, yung spirit mo ay nag-a-uplift din. So pag nakapunta ka na sa realm na yon, so doon mo na makokonect yung leklai kasama yung visualization mo. So isa sa mga pakiramdam doon ay para kang ano, uh, nangingilabot, ganun, pa- para kang nanginginig. So isa na yon sa mga palatandaan. Pero hindi lang sa mga usal o sa mga kataga pwede ka makaabot doon. So maaring mismong sa pag-meditate mo lang, pwede na. Kung alam mo yung saktong visualization. So yan yung pangatlong punto. So alam mo ba yung saktong visualization para makakonect doon at ma-activate ang galing ng leklai na yon, yung materialis na yon. Kung hindi, so magiging ano lang yan, collector's value o pang-collection lang yan na mga leklai. So hindi mo magagamit ang tunay na galing nun.
At syempre, bago mo pa i-connect yon, bago ka pa mag-meditate na hawak-hawak yon or maglagay ka ng tali na nakapulupot sa lahat ng mga gamit mo, so dapat na-cleanse na yon. Kasi pag hindi yon cleanse, maaring yung ibang leklai doon ay nakikipaglaban pa sa mga negative energy na gustong pakipaglaban dito, or yung mga negative energy na na-challenge sa positive energy ng leklai. So isa na yon. So i-cleanse mo, pagkatapos mo i-cleanse, so doon na yung ano natin, uh, deliverance prayer muna. Pag deliverance prayer, so binabaklas natin yung mga masasamang energy or baka may kumapit doon ng mga elementals. Kasi meron din namang mga elementals na sobrang lakas, kahit low vibration sila ay nakakakapit. It's because, ano, yun, sabi ko, nakikipaglaban. So, para mabaklas yun, maalis yun, so, dapat alam mo yung saktong mga deliverance prayer para mapaalis yung mga negative energies. So, alam mo ba yun? So, kung bibili ka sa mga online shops, so, maaring may nakakapit pa yon ng mga negative entities. So, tapos isusuot mo, so, sa'yo yon babagsak. So, sa'yo yon kakapit. Hindi natin alam kung ano yung dala nun. Maaring kamalasan, maaring sakit, o kung ano-ano pang mga pasanin sa buhay. So, bago mo i-consider na, ay, diretso na lang ako sa mga online shops. So, maaring makabili ka ng peke o kung makachamba ka man ng tunay. So, alam mo ba yung saktong mga pamamaraan para ma-activate ito at ma-cleanse ito? So, imbis na gumanda yung buhay mo, so maaari ka pang malugmok sa kahirapan o sa sakit. So, yan yung sinasabi ko sa inyo na hindi biro. Kasi yung iba, ano lang, uh, namimihasa lang sa mga presyo. So, nag-observe lang sa mga presyo. So, inaakala nila pag dumirekta sila, kumuha sila ng raw materials, ay mapapagana nila. So, mali po yan. Although may positive energy na yon, pero hindi mo alam yung positive energy na yon ay meron doong nacha-challenge na isang entity. So yung entity na yon, hindi yun naalis doon. Makikipaglaban yun sa positive energy. Lalabanan niya yun, lalabanan niya. Pag hindi mo alam paano paalisin yun. Dapat nga, bago mo isuot yung leklai, ay cleanse na ito. Kaya nga sinasabi ko, incense one. Kahit na nausalan ko na yan ng deliverance prayer, so na-cleanse ko na physically, pero mas okay talaga pagdating sa inyo ay i-double check natin. So paniniguro lang. So kaya sinasabi ko na insensuhan bago isuot.
So, ayan. Yan yung mga dapat nating tandaan. So, pinaka-common talaga ay yung presyo. Kasi when the price is too good to be true, nako, magduda na kayo, baka scam yan. Kasi walang high quality na material na ibebenta sa inyo ng sobrang mura. So, yan lang po ang video natin ngayon. I hope nakuha na yung punto. And then, kita-kits tayo until sa next topic. Yun lang po. Thank you.